May isang batang nagngangalang Manny Pacquiao. Lumaki siya sa kahirapan sa Pilipinas kung saan araw-araw ay isang pagsubok para lamang mabuhay. Bata pa lang, nagbebenta na siya ng tinapay sa kalsada at minsan ay naglilinis ng sapatos para makatulong sa pamilya. Madalas kulang pa ang pagkain sa kanilang hapag, pero may baon siyang pangarap sa puso, maging isang boksingero. Walang gamit o kagamitan, binabalot niya ng tela ang kanyang kamao at nagsasanay sa pagpalo ng puno. Nakikipag-sparring siya ng nakayapak sa alikabok, determinado na lumaban laban sa kahirapan. Nang magbinata, iniwan niya ang kanyang pamilya at nagpunta sa Maynila na halos walang dala. Wala siyang tahanan, wala ring pera, at madalas natutulog sa loob ng boxing gym, gutom, pero puno ng pag-asa. Araw-araw laban sa laban, mas lalo niyang pinipilit ang sarili. Napansin ang kanyang sipag at galing at nagsimulang manalo sa mga lokal na laban. Unti-unting lumalaki ang mga manonood at nakilala siya bilang batang boksingero na may kakaibang bilis at lakas, hanggang dumating ang pagkakataon sa entablado ng mundo. Sa ilalim ng maliwanag na ilaw ng mga international arena, lumaban si Manny Pacquiao dala ang parehong gutom na nadama niya bilang batang mahirap. Suntok matapos ang suntok, panalo matapos ang panalo, umangat siya hanggang maging isang world champion. Mula sa pagbebenta ng tinapay hanggang sa paghawak ng maraming world titles, ang kwento ni Manny ay patunay na walang pangarap na masyadong malaki kung hindi ka susuko. Ngayon, kilala na siya sa buong mundo bilang ang pambansang kamao, isang alamat na ginawang lakas ang kanyang paghihirap at tagumpay mula sa kahirapan. Ang paglalakbay ni Manny Pacquiao ay paalala sa ating lahat. Hindi mahalaga kung saan ka nagsimula, kundi kung gaano katindi ang iyong paglaban para sa iyong mga pangarap. If this story inspired you, don't forget to like this video and share your thoughts in the comments below. And if you love stories like this, hit subscribe so you won't miss the next one. See ya, Boss Me one three two.